Paano kung nawala ka sa isang haunted forest na mag-isa? Alas 8 ng gabi, walang buwan, walang bituin. Tanging ilaw mo lang ay ang mahinang flashlight sa cellphone mo, na 23% na lang ang battery. Lumingon ka sa kaliwa, puro puno. Sa kanan, mas madilim na bahagi ng kagubatan. Tahimik, masyadong tahimik, hanggang sa may narinig kang kaluskos sa damuhan. Hindi ka naman mag-isa, di ba? Ito ang simula ng bangungot mo. Bago ka pa makapasok sa kagubatang yan, babala pa lang ng mga matatanda ay pinagtatawanan mo na. Sabi nila, may mga kaluluwang hindi matahimik. Mga nawawala raw ang ulirat kapag tumuntong sa loob. May isang kwento pa nga ng lalaking napadpad diyan. Nakita siyang naglalakad palabas pagkaraan ng 3 araw. Nakangiti, pero tulala, hindi na muling nagsalita. Pero ikaw, matapang. Isa lang yang urban legend, wika mo. Adventure lang yan. Pero anong gagawin mo kapag ang pakiramdam mong adventure ay unti-unting nagiging isang multo ng takot at kabaliwan? Unang tatama sa'yo ay disorientation. Akala mo alam mo ang dinaanan mo. Pero paglingon mo, ibang daan na. Yung markang iniwan mo sa punong kahoy, wala na. Yung mga dahong pinunit mo para sundan ang landas, wala na ring bakas. Para bang may gumagalaw sa kagubatan kapag hindi ka nakatingin. Pangalawa ay ang katahimikan. Hindi ito normal na katahimikan. Ito yung tipong parang nilulunok ng kagubatan ang bawat tunog ng yapak mo. Wala kang maririnig na kuliglig. Walang huni ng ibon. Tila pati hangin ay natatakot dumaan. Hanggang sa marinig mong muli ang kaluskos, pero ngayon, mas malapit. Gusto mong sumigaw, pero sinong maririnig? Tumatakbo ang isip mo. Baka may hayop, baka ligaw lang na aso. Pero may isang parte sa'yo na nagsasabing hindi ito basta hayop lang. Dahil ang bawat hakbang mo ay sinasabayan ng ibang hakbang, ilang segundo lang ang pagitan. At sa bawat paglingon mo, wala kang nakikita, pero may pakiramdam ka. Yung pakiramdam na may nakatingin. Nagsisimula na ang pagsubok sa realidad. Ikaw ay naupo sa isang putol na puno, iniisip kung paano lalabas. Pero habang iniisip mo, dahan-dahan kang kinakalma ng paligid, o yon ang akala mo. Hanggang sa makakita ka ng ilaw sa malayo. Isang maliit na kubo. Iniisip mo na may tao at makakaligtas ka na? Habang papalapit ka, napapansin mong hindi siya tumatama sa natural na ayos ng kagubatan. Wala siyang anino. At ang liwanag, parang apoy, pero kulay baghaw. Nakakatulig ang katahimikan habang nilalapitan mo ito, at sa sandaling masilip mo ang loob ng kubo, wala. Wala kahit sino. Pero may pagkain sa lamesa. Mainit pa. Amoy sinangag at tuyo. Kung ikaw to, papasok ka ba? Napilitan kang umupo. Gutom ka na. Nilapitan mo ang pagkain, pero bago mo pa mahawakan, may narinig kang tinig ng babae. Mahinang mahina. Paulit-ulit lang ang sinasabi ang, "Huwag kang kumain.
Hindi mo alam kung saan nanggagaling. Galing ba sa labas? Sa ilalim ng lamesa? O sa loob ng isipan mo? Dito na nagsisimulang madurog ang tiwala mo sa sarili. Ang tawag dito sa psychology, cognitive dissonance under extreme isolation. Kapag nilagay mo ang isang taong mag-isa sa isang lugar na may mataas na antas ng sensory deprivation at stress, may posibilidad siyang makakita, makarinig, at makaramdam ng mga bagay na wala naman talaga doon. Pero paano kung nandoon talaga? Lumabas ka sa kubo. Takot na takot ka na. Binilisan mo ang lakad, kahit wala kang direksyon. Hanggang sa biglang, may batang babae sa gitna ng daan. Nakatalikod, walang imik, mapuputla ang braso at paa, nakatayo lang. Dahan-dahan kang umatras. Pero bago ka pa makatalikod, nagsalita siya. "Nakita mo ba ang nanay ko?" Hindi mo alam ang isasagot. Hindi mo alam kung tatakbo ka o kausapin siya. Hanggang sa bigla siyang lumingon. Walang mukha. Pumuti ang paningin mo. Tumakbo ka nang hindi na lumilingon. Hindi mo na alam kung gaano ka nakatagal sa loob ng gubat. Araw na ba? Gabi pa rin ba? Ang oras sa cellphone mo ay naka-stuck sa 8:13 p.m. May mga dokumentadong kaso ng mga taong naligaw sa kagubatan at nakaranas ng ganito: Time distortion, auditory hallucinations, at visual anomalies. Pero karamihan sa mga kwento, lalo na sa mga haunted forest sa Pilipinas, tulad ng sa Mount Cristobal at Balite Drive Forest Trail, ay may karaniwang tema: hindi sila naligaw lang. May nagpapaligaw. At kung iniisip mong basta ka na lang makakalabas, hindi ganon kadali. Dahil sa bandang huli, hindi lang ito tungkol sa daan palabas, kundi kung anong bahagi ng sarili mo ang naiwan sa loob ng gubat. May mga nagsasabi na ang mga ganitong kagubatan ay hindi lang haunted, kundi buhay. Parang may sariling isip. Sinisilip kung sino ang mahina. Kinakausap ang isip ng mga may guilt, takot, at trauma. At kapag nakuha ka na, hindi lang katawan ang kinukuha, kundi pati alaala. At kung sakaling makatakas ka man, kung sakaling makalabas ka, paano mo malalaman na totoo pa ang mundong babalikan mo? What if hindi ka na talaga nakalabas? Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng kwento, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na what if explorations, at i-share sa kaibigan mong palaging matapang sa camping. Baka magbago ang isip niya pagkatapos nito.